Doc, yung dun sa gender, parang impact din ba ng social media yun na parang minsan, parang sila na yung nagka-categorize sa sarili nila, pero hindi pa naman talaga nila alam, Doc, na parang feeling ko na-influence lang sila ng mga taong nakikita niya sa mga fina-follow niya.
Ah, okay. Pag meron kasing tinatawag tayo when we talk of the rainbow community, yung egosyntonic at saka ego-dystonic. So basically, alam mo bilang isang tao na pag alam mo na babae, yung lalaki, yung tama, babae ka, pero lalaki, nasa katawan ka lalaki, alam mo na na bata pa lang ganun na, egosyntonic yon.
Mhm.
Pag ego-dystonic, you hate what you see in yourself.
Dystonic. Mhm.
Parang halimbawa, gusto mong maging babae pero ang lalaki ka, galit ka doon. So yun yung ego-dystonic. So yun, talagang merong mga ganong factors. Ang problema, yung sa sobrang dami <laughs> ng
Mhm.
Yeah.
kategorya sa LGBT, di ba dati, ang dali-dali, ang dali-dali i-categorize.
Oo.
Ngayon, pag sinasabi mo tuloy, anong pag-uusapan nating gender, pag sinabing gano'n, pansexual, parang ha, ano ba yun?
Hindi.
Parang ang dami.
Kakaiba na, oo.
<laughs> Tapos may sasabihin queer, eh, wala
Marami na.
Mm.
namang gano'n. Alam ko lang naman dati, di ba, LGBT lang, kaso nadagdagan na, yung parang gano'n.
Mm.
So sometimes, oh,
Plus, plus pa.
QIA+.
tapos ngayon, imbis na i-categorize mo doon sa apat lang, yung doon sa plus-plus ka magsasabi ng gano'n. Parang, totoo ba to? Eh, bata pa lang to, paano niya naisip na gano'n siya?
Yun.
Tapos de, pag tinanong mo, ano, kaya tuloy kami pag nagtatanong, syempre pag sinabi, "What's your sex?" De, syempre male or female, pero what's your gender? Pag sinabi, binary or non-binary. Tapos, ayoko na mag-categorize ng LGBT, gano'n sabihin ko, binary or non-binary?
Mhm.
Tapos biglang sasabihin, "Doc, ano po yun?" Eh, yan na nga, tamo, hindi mo pala alam kung ano yung,
Yun, hindi nila alam.
Pala alam.
doon mo, eh, yun yung pinakamadali mag-categorize.
Yun yung important, oo.
Parang gano'n, kung binary or non-binary.
So, impact din yun, Doc, 'no?
Oo, kaya mas maigi na talagang sabihin natin pagdating sa ganyan, ang dali naman eh, if you want to come out, tapos and then friends will accept you, then be it. Hindi yung talagang mag-iisip ka pa na talagang that will make it parang so difficult, magkakaroon tinatawag na gender dysphoria.
Mhm.
Ang gender dysphoria is yung naguguluhan ka na, nako-confuse ka na, na parang gusto mo talagang i-out yung sarili mo pero natatakot ka kasi yung gano'n. So mas mahirap yung gano'n kasi magkakaroon talaga ng mental health issues.
Hmm.
Oo.
Eh, sa mga cases naman, Dok, kasi syempre yung social media nagagamit nga sabi niyo po kanina as parang a way to connect to people. Tapos minsan may mga tao naman na parang ang ginagamit nila yung social media to connect, pero ang problema parang ang ginagawa nila yung connection dun sa mga tao na parang hindi masyadong, parang naggagawa sila ng mga groups nila to, kunyari, parang To hate, ganyan, for negative things, hindi sa mga gandang bagay.
Positive.
So, yes, Doc. Paano naman, Doc, yung proper, paano na bang masasabi natin yung proper usage naman? Paano natin magagamit ng maganda naman yung perks, kumbaga, ng internet, ng social media at hindi umabot sa mga ganong cases na masama pa yung effect nun sa atin?
Okay, siguro pagdating sa ganyan, ang iisipin mo, ano ba yung mga, halimbawa, sabihin na lang natin kung ako, meron akong mental health issue concerns. So sabihin natin, so try to look for yung group na mag-enhance ng positivity sa akin. Meron talagang mga group for ano, mga grupo na talagang may anxiety and then they discuss kung ano yung mga nagiging problema nila.
Mhm.
Merong grupo din sa ano, sa SOCMED na mga grupo ng sabihin na natin nakaranas ng depression. So, iyon, maganda yon. Ang mahirap kasi sometimes akala natin kumisan napupunta tayo dun sa grupo na yung depression, it can be something negative and then makikita mo lahat ng posting na, di ba, puro negative. So I think it's best also na pagdating sa ganyan, i-qualify mo rin and then get out of that group.
Yun nga, Doc, eh.
Kasi baka mamaya mas lalo kang ma-depress and then you'll do something na hindi maganda.
Kasi minsan, Dok, parang naghahanap minsan ng kakampi to parang to validate yung feelings niya or yung negative na nararamdaman niya, parang naghahanap siya ng someone to support that negative feeling na parang lalong parang nalululong dun sa negativity.
Oo. To validate, oo. Oo, mas lalong oo, and then it will come to a point na 'pag nakita na, "Ay, ganyan ka pala," tapos sasabihin gano'n, ay umalis ka na diyan sa group or hindi ka na kakausapin.
Hmm.
Mas nakakalungkot yung mga gano'n.
Oh, lalo ngayon, Dok, kasi meron din akong mga nakikita na before na pero ngayon po parang wala na, yung mga parang ginagawa nilang mga post is mga suicidal thoughts, ganyan.
Hmm.
Pero may mga options na rin po ngayon sa social media na pwede mo siyang kumbaga iko-close mo kapag oo,
Filter.
Filter.
ifi-filter out mo kasi may mga tanong ngayon na interested ka ba sa ganito? Pero kasi dati po na kumbaga parang mas nati-trigger pa, yun nga yung nabanggit ni Joshua na kumbaga nakakampihan yung feelings mo na nagli-lead sa mga suicidal.
Wala. Para kasing niro-romanticize, Doc, yung suicide.
Mm.
Oo, yun ang mahirap dahil kasi sabihin na natin if it will come to a point na talagang na-romanticize yung mga negative
Yeah.
Yun.
na eh, ano, na mga bagay na yan, ang tendency talaga, naku, ang dami talaga magla-like nun. <chuckles> And then, alalahanin niyo, umabot sa punto na yung tinatawag nating copycat syndrome wherein kung ano yung nakikita nila, ginagaya nila.
Oo.
And then usually ang naapektuhan doon mga from high school students sa mga 16 below.
Mhm.
So, kasi akala nila parang, ay, sige subukan natin yung gayahin natin yung.
Oo, yun din naisip ko, Dok, kasi kapag sabihin natin maraming views, maraming likes, pwede po bang may mga tao na tinitingnan yun, ah, baka tama yung ginagawa niya, lalo na po sa mga
Oo.
Oo, totoo yun.
kabataan, 'no?
Kaya nga yung sinasabi ko nga sa inyo, yung kagaya ng copycat syndrome, I think it happened last year wherein merong sinabing gano'n na ginaya nila yung attempt na, yung ginawa na pagsusuicide ng isang tao.
So it happened in the Ilocos region na 30 students started na nag-slash din sila.
Ay naku, dahil sa
Sabay-sabay sila.
Ay.
copycat hmm.
Dahil doon sa gano'n. So parang kinopya nila.
Impact din talaga.
O yun.
Eh, dun sa mga Dok naman yung parang harbor naman ng mga likes naman, nagkakaroon ba ng mga issues naman sa para naman yung issues about self-esteem para sa mga kabataan ngayon na kasi yung iba parang, ini-equate nila yung self-worth nila or yung worth nila based dun sa likes na yun.
Yeah.
Kapag wala masyadong likes parang nalulungkot sila, parang masaya sila kapag may likes or engagement dun sa kanilang mga ano, pino-post.
Alam mo siguro yun din yung sabihin na natin, sorry ha, pero kasi yun yung pinakaayaw ko na you vote because of the, you win because of the likes.
Hmm.
'Di ba ang dami na
Ay, may mga
Yeah.
please like this and
ganyan 'no, mga pageants, oo.
Ah, oo.
Pageant.
Ay, oo nga.
then para sa gano'n 'pag maraming votes
Mm, mm.
Mananalo sa category na 'to.
at maraming likes, mananalo sa category na gano'n.
Hmm.
At the same time, 'di ba meron talagang pinaglalabanan na gan'to na mas maraming likes, ay winner na yun, parang gano'n.
Mhm. 'Yan, oo.
Kung baga sa before, kung natatandaan niyo or hindi sa panahon niyo, yung sa mga elementary, yung may mga princess, prince, yung para may ticket.
May ticket, ah.
<laughs>
Ay,
Ah, yung
Nabiktima rin
oo.
binebenta.
kami niyan, Dok.
<laughs>
Oo.
May ticket 'pag ikaw yung pinakamaraming ticket, ikaw ang number 1, gano'n.
Oo, ikaw oo.
Oo, yung gano'n.
Pera-pera.
So, dati gano'n siya.
Mhm.
So, ngayon sa
Ngayon eto na.
Iba na.
Likes naman.
iba na, likes na.
Like.
So, ikaw parang, "Uy, paki-share, uy, paki" oo, ayan.
Mm, pa-heart naman gano'n. <laughs>
<laughs> Yeah, oo, tapos lahat pa ng mga friends mo, lahat pa
Oo.
Hmm.
yung mga gano'n. So, parang tuloy, eh, natatakot ka na makulelat din yung anak mo kung siya yung or
Mm.
Totoo.
ikaw naman na mismong ano, gagawa ka ng paraan na, "Uy, i-share niyo naman, uy, kailangang-kailangan ko yung gan'to, gan'to."
Oo, mhm.
Yung bang pressure na involved doon dahil kasi nga sinabi na ang panalo lang yung
Mhm.
Kasi
Maraming like.
marami lang.
pwede nilang makontrol siguro, Dok, yung feeling na pwede kasi nilang makontrol yun, yung part na yun sa voting voting kasi madaming pwedeng magpa-like.
Oh, ako naniniwala ako dun sa gano'n. Mas naniniwala pa rin ako na importante pa rin sa'kin pagdating sa ganyan, merong mga judges sa isang pageant
Hmm.
Yes, yung quality, mm.
rather than yung oo, kasi ang hirap yung bang kahit sa mga talent show, 'pag yung ang nangyari nanalo, eh, voting by public. Oh,
Mhm.
Oo.
isipin niyo na lang 'pag ano, nanalo because of the votes, tapos parang sasabihin mo, "Di ba mas deserving yung isa?"
Mhm.
<chuckles> Parang yung gano'n,
Hmm.
Halo-halo yung ganyan.
oh.
Pero parang paano naman makaka-cope nga yung mga gano'ng mga users ng social media na parang sobrang nakaasa na sila dun sa validation ng ibang tao nga, Dok?
Ang hirap yung gano'n. Siguro unang-una pagdating sa ganyan, kung kayo talagang naaapektuhan na ganyan, I mean, it's best to limit also your usage ng ano, ng mga social media platforms.
Ayun.
And then second, parang naku, talagang nahihirapan na kayo, deactivate. Ang hirap kasi, 'di ba, halimbawa
Hmm.
Ang hirap nun sa iba 'no?
na-bully ka na 'no, tapos sasabihin mo dun sa ano, "Oh, mag-deactivate ka muna para wala kang makikita."
Mm. Hmm.
Tapos sasabihin niya, "Eh, Dok, gusto ko nga malaman, eh, para makita ko kung ano yung"
Hindi mapakali, gusto mo ano.
Oo.
<chuckles> Yan
Mm.
Naku-curious ako, eh.
sinabi, baka mamaya may sinagot dun sa ano, 'di ba?
Curious.
Sasagutin ko ulit.
Oh, 'di ba?
<laughs>
Parang yung gano'n. So 'pag yung mga ganyan, ang hirap kasi nagkakaroon ka na ng anxiety, nai-stress ka na, palagi mo na rin sinusundan gano'n, tuloy parang lalabas stalker ka na ng sarili mong ano, 'di ba?
Hmm. Mm. Totoo, may gano'n, nag-aabang ka talaga.
Oh.
So, yung sa gano'ng way, Doc, kailangan ba parang biglaan tigil o pwede kailangan ba or advisable ba na dahan, "O sige, paunti-unti ko ititigil." Ano mas effective po ba?
It depends. Meron kasi ibang tao 'pag biglaan, mas mabilis maka-cope.
Mhm. Okey.
Merong iba naman 'pag dahan-dahan, yung mas ay kasi yung iba naman 'pag binigla mo gano'n, ang tendency parang may withdrawal symptoms
Mas napa-process.
Ay.
din.
Withdrawal.
Mas kahit sabihin mo socmed niya, merong nadidepress 'pag certain withdrawal na gano'n.
Mm. Ay
Siyempre 'pag yung halimbawa parang cut off, halimbawa sabihin na natin, anong tawag nito, 2 linggo na wala ng kuryente na siyempre 'pag walang kuryente, walang wifi, walang charge ng telepono.
Hmm. Bigla. Mhm.
Sa tingin mo, 'di ba, "Uy, pumunta tayo sa kabilang bayan, maghanap tayo ng kuryente."
Anong Maki-charge tayo.
Totoo,
<laughs>
Oo,
Dok.
Oh, 'di ba makikita mo yung anxiety involved na 'no,
panic na.
Mhm.
kahit na, eh, bakit ka ba natataranta, eh, no samantalang dati 'di ba kahit 2 araw o 3 araw ka nawalan ng kuryente,
Totoo.
Mhm.
wala naman sa'tin yun.
Okey lang.
Hmm.
Hindi naman sobrang-sobrang panic, Doc, 'di ba before parang 'pag isang araw lang naman, "Ay, isang araw lang naman pala, eh." Pero ngayon kasi meron talaga, Dok, hindi kaya talaga, parang ikamamatay nila kapag hindi sila nakahawak sa
Oo, pero
Mm,
cellphone.
Tsaka Dok, may mga features din naman na yung mga apps natin like sa Instagram, yung hindi completely mo made-deactivate yung account mo. Kumbaga parang naka-turn off lang siyang ganyan, naka-deactivate ka for a while, pero pwede mong maibalik yung account mo.
Hmm.
Oo, totoo. Alam mo ako kahit na hindi ako gano'n ka-techy, tumitingin ako sa mga ano, yung sasabihin, how to, like kasi pinapanood, ay pupuwede palang
Aha.
Ah.
makita na ano, puwede ko palang mabasa siya na mababasa siya na hindi sasabihin na seen,
Screen time, hmm.
Na si
yung mga gano'n.
Ay, oo, Doc, meron yung
Hindi, kasi
Ah, oo.
privacy, oo.
sorry ano, kasi
<laughs>
Totoo, Dok.
may mga message request na ayoko talaga siyempre hindi ko naman alam kung sino yun.
Opo.
Mhm.
Pag-iingat na lang din, Dok.
So talagang oo, so talagang gagawin ko titingnan, "Uy, meron yatang ano, nakita yun na oo, may feature nabasa ko
Feature.
Nakaka-relate ako kay Doc dun, ah.
yun sa
Totoo.
<laughs>
TikTok, eh, gan'tong gagawin, eh, yung mga tipong mga
Mga
Long read lang, oo.
gano'n.
Pwede
helpful naman talaga
<chuckles>
ma-seen.
O kaya, Dok, minsan kasi yung pagre-reply hindi naman dahil sa gusto ko, napindot ko lang, na-seen ko kasi baka sabihin mo isnabera ako,
na ano.
Oo.
eh.
Ah, yun
<laughs> Mga gano'n.
Oo.
kaya yung mga gano'n pinag-aralan ko talaga kung paano siya gagawin.
Tama.
Sorry sa.
I.